Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Huwebes.
Rice tariffication law dapat amyendahan ayon sa DA.
Sistematikong korapsyon sa flood control projects ibinunyag ni Senador Ping Lacson.
Duterte muling hiniling sa ICC ang pansamantalang paglaya.
Palawan posibleng maging pinagmumula ng white hydrogen ayon sa DOE.
At Pinoy Math Prodigies nagpakitang gilas sa Vietnam International Math Competition.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Huwebes. Ako, holiday po ngayon ha, August 21, 2025. At ngayong holiday, kami po ang inyong kasama, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico
Kala ko partner ngayong holiday eh, sobrang sasaya natin dalawa.
<laughs> Hindi naman masyado, partner.
Oo.
Pero ano bang pinagdiriwang natin ngayong araw na to, partner?
Ngayon ay, ano partner? Kala ko, Ninoy Aquino Day. Tama di ba? Ninoy Aquino Day ngayon. So kung nakikita niyo po sa 500 piso, <laughs> The Filipinos is worth dying for.
Natawa tuloy si Don.
Yun ang tanong pa rin ngayon, worth it pa rin bang mamatay sa Pilipino, sa Pilipinas? Diba?
Para sa Pilipino. Diba? Nako, ngayon nga po ay Ninoy Aquino International.
<laughs> Naging naiya, partner. <laughs> Naiya tuloy.
Ninoy Aquino Day.
Oo.
Tapos po sa 25 ay Heroes Day.
Yun.
Ha, dalawang araw po yan.
Naman.
Sigurado marami sa inyo ang nakalive bukas. Tapos Oo, ay, hindi, syempre partner ngayon holiday.
Ngayon pa lang, pwede na.
So tomorrow magli-leave kasi may pasok tomorrow eh.
Yes, oo. Ano eh, 30% ngayon, partner, pagka pumasok ka.
Oo nga. Pero sa Monday, yan ang regular pay.
Oo,
Ayan ha, mga paalala po sa atin ha. Lalo na po sa mga <laughs> nagtatrabaho.
Ng dole. Oo.
Pwede na po kayong mag-leave. O hindi naman po kaya ay sulitin nyo na lamang po ang inyong mga holiday.
Oo.
50% at 30%.
100% partner, tsaka 30%.
Ay, oo, yun.
<laughs> Kasi petsa official.
Yun nga. Ang 100% ay ang 25.
Pista official. Yes, oo.
Ngayon po ay 30% lamang.
Oo, tama.
Eh bukas, 100% papasok ka nga eh.
Sabi nila, kailan kaya sila mag-start?
<laughs> At ako pa rin po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang
Newslight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Oy, partner, Lightmates, magdala po ng payong ha, lalo yung mapapasok pa lang dahil maulan po, may kalat-kalat pong pag-ulan. Magdadala nga ng pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa ang namataang low pressure area o LPA po sa layong 705 kilometers ng silangan ng Infanta, Quezon. Apektado ng LPA ang Metro Manila, Bicol Region, Calabarzon, Cagayan, Isabela, Aurora, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon at ilang bahagi ng Eastern Visayas na makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat pong pag-ulan at thunderstorms. Samantala, dahil po sa southwest monsoon ng habagat, eh posibleng umulan sa nalalabing bahagi ng Visayas, Zamboanga Peninsula, Basilan, Tawi-Tawi, Occidental Mindoro, maging sa Palawan. Ang natitirang bahagi po ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na papawirin na may pulo-pulong pag-ulan bunsod ng localized thunderstorms. Pinag-iingat po ang publiko sa posibilidad ng pagbaha at landslide lalo na tuwing malalakas ang buhos ng ulan.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Nagkasa ng pagdinig ang Senate Committee on Agriculture ukol sa mataas na presyo ng pagkain na pinapasa ng mga Pilipino, partikular na po ang bigas. Ayon sa mga senador, hindi na makaaangat ang local rice farmers dahil sa pagbaha ng imported na bigas sa merkado. May report hinggil dyan si Ace Cruz.
Pinamyendahan ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa mga mambabatas ang Rice Tariffication Law o RTL. Yan ang mungkahi ng kalihim sa pagdinig ng Senate Committee on Agriculture ukol sa mataas na presyo ng pagkain sa bansa.
The RTL does not reform the rice industry. It threatens to kill it.
Sa ilalim ng RTL, inalis ang limitasyon sa importasyon ng bigas pero pinapatawan ito ng taripa. Layunin nitong mapababa ang presyo ng bigas sa pamamagitan ng pagpasok ng mas maraming supply, pero ayon sa DA, hindi ito ang naging epekto.
It has faltered. By fully liberalizing rice imports, it unintentionally undermined the Department of Agriculture and the NFA, stripping us of the ability to intervene and protect this most vital of commodities.
Ayon kay Senador Kiko Pangilinan, chairperson ng Committee on Agriculture, dahil sa batas ay tuluyan ng umasa ang bansa sa pag-import ng bigas sa halip na matulungan ang mga magsasaka.
Yung dati nating agriculture importation eh $5 billion, eh naging $13 billion last year. So ibig sabihin na Nag-time, halos times 3 <laughs> ang ating agri-imports.
Ayon sa DA, kailangan maglaan ng investment sa irigasyon at teknolohiya para umangat ang local rice farmers. Giit pa ni Laurel Jr., hirap makausad ang lokal na industriya dahil sa kakulangan ng advancement sa sektor gaya na lang sa maayos na irigasyon o patubig.
We need more than a trillion pesos. Without it, we remain dependent on imports, enriching foreign farmers while our own continue to struggle.
Tiniyak naman ng Senate Committee na re-reviewin ang umiiral na batas para maisulong ang food security sa bansa. Ace Cruz, NewsLight.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
At sa puntong ito, dako tayo sa balita sa labas ng himpilan matapos ang sunod-sunod na sumbong at pagdinig. Ibinunyag po ni Senador Panfilo Lacson ang anyay sistematikong paraan ng pandaraya sa flood control projects. Kung ano ang natuklasan ng senador, alamin sa report ni Carlene Latuna. Carlene?
More than flood control, we badly need greed control. Yan ang binigyang diin ni Senador Ping Lacson sa kanyang privilege speech kaugnay ng maanomalyang flood control projects sa bansa. Pinakita ng senador ang komprehensibong pananaliksik ng kanyang opisina hinggil sa anyay sistematikong korupsyon na nagaganap sa implementasyon ng bilyon-bilyong halaga ng mga flood control projects. Una, binanggit ni Lacson ang nakalap nilang impormasyon ukol sa maanomalyang paghahati ng pondo ng mga proyekto sa mga taong humahawak nito. Bukod kasi sa allowable deductions, ang 100 milyong pondo halimbawa ay matatapyasan pa ng komisyon, lagay o kickback na napupunta sa mga district engineer, Bids and Awards Committee, maging sa funder o ang project proponent at sa politikong may kontrol sa distrito. Dahil dito, 40% na lamang anya ang matitira sa implementasyon nito. Gamit naman ang coordinates na nakasaad sa Sumbong sa Pangulo website, pinuntahan rin ng opisina ni Lacson ang iba't ibang proyekto sa mga lalawigan at base dito, tinawag niyang pinaka-notorious ang Bulacan sa dayaan at korupsyon sa flood control project. Pinuntahan nila ang bayan ng Malolos, Hagonoy at Bulacan at binigyang diin ang tila guni-guni o ghost projects ng mga kontratistang Wawao Builders at Darcy and Anna Builders sa lalawigan. Kabilang sa napansin ng kanyang team ay ang pagkapare-pareho ng allocated na pondo para sa iba't ibang proyekto sa iba't ibang lugar. Bukod dito, nakasaad sa ilang proyekto na kumpleto na ang mga ito, ngunit nang pinuntahan ay walang bakas ng tapos na flood control project. Tanong ng senador, nasaan ang mga kontratista at nasaan ang mga proyektong pinopondohan ng pamahalaan? Pinuri at pinasalamatan naman ng mga kasamahan nito sa Senado gaya ni Senate Majority Leader Joel Villanueva at Senate Minority Leader Tito Sotto ang investigasyon ng opisina ni Lacson. Sa huli, hinimok ni Lacson ang patuloy na malaliman pang investigasyon hinggil dito. Carlene Latuna, NewsLight.
Maraming salamat sa report na yan, Carlene.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Lightmates, kinumpirma ng liderato ng PAGCOR na mahigit 60% ng mga online gambling website sa Pilipinas ay pawang iligal at sa labas rin ng bansa ang operasyon. Isiniwalat ni PAGCOR Chief Alejandro Tengco ang impormasyon sa gitna ng House Inquiry ng House Committee on Appropriations kahapon, Miyerkules, August 20. Giit ni Tengco, sa impormasyon ng Department of Information and Communications Technology at Cybercrime Investigation and Coordinating Council, nakabase ang mga nasabing sites sa mga bansang tulad ng Russia, Abu Dhabi, Cambodia at Singapore. Nakakalusot lang aniya ang mga website sa mata ng mga otoridad dahil sa makabago nilang teknolohiya. Pero sa tala ng PAGCOR nitong weekend ay kalahati ng mga transaksyon sa online na sugal ang bumagsak matapos ipag-utos ng Bangko Sentral ng Pilipinas na kumalas na sa mga e-wallet company sa mga online gambling platforms.
Newslight.
Samantala, inatasan po ni Senador Kiko Pangilinan ang Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform na imbitahan sa susunod na pagdinig ang mga trading company at custom broker na umano'y sangkot sa mga shipment na naglalaman ng puslit na agri-products. Kinustyon po ni Pangilinan kung bakit wala pa ring lumulutang na pangalan matapos isiwalat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong Mayo na may mga opisyal ng gobyerno na nasa likod ng rice smuggling. Suportado naman po ni Pangilinan ang apela ng Department of Agriculture na mabigyan sila ng kapangyarihan para aksyonan ang smuggling at ilang pang isyu sa sektor ng agrikultura.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Muling humiling ng interim release sa International Criminal Court o ICC ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bago ang nalalapit na confirmation hearing sa Setyembre, muli nilang hiniling ang pansamantalang paglaya ni Duterte sa isang undisclosed na bansa. Sa inihain na hiling noong Agosto 19, handa sila umanong sumunod sa kondisyon na angkop para sa kanila. Maaari rin anyang i-waive ang pagpunta ni Duterte sa pagdinig, ngunit handa rin silang humarap sa pamamagitan ng video conferencing. Magugunitang dinala sa ICC sa The Hague si Duterte noong March 11 at hanggang ngayon ay nandoon pa rin siya.
Newslight.
Iginiit po ni International Criminal Court Prosecutor Karim Khan na walang anumang dahilan para matanggal siya sa pagdinig sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa sulat po ni Khan sa ICC sa Pretrial Chamber 1, kinontra niya ang hiling ng kampo ni Digong na madisqualify sa kaso. Ayon sa kampo ni Duterte, mayroong conflict of interest dahil naging pribadong abogado po si Khan noong 2018 sa mga biktima ng umano'y extrajudicial killing sa bansa. Pero giit ni Khan, nananatili sa investigation phase ang kaso at anya'y dapat presume ang impartiality ng isang prosecutor. Magugunitang nitong Mayo ay pansamantalang nag-leave si Khan bilang prosecutor sa harap ng hiwalay na alegasyon ng sexual misconduct.
Newslight.
Formal nang hinihingi ng United States of America ang kustodiya sa televangelist at self-proclaimed Son of God na si Apollo Quiboloy. Hinihiling ng Amerika na ipa-extradite si Quiboloy na nasa most wanted list ng Federal Bureau of Investigation dahil sa reklamong sexual trafficking. Sa text message, sinabi ni Philippine Ambassador to the U.S. Jose Manuel Romualdez na nasa Department of Justice na ang mga papeles para sa extradition request. Nitong Hunyo pa anya sinimula ng Estados Unidos ang formal na request at kamakailan ay nag-follow up na ito. Hindi pa malinaw kung mabibigyan o pagbibigyan ng Pilipinas ang hiling ng Amerika, lalo't may kinakaharap pa mga kaso si Quiboloy sa bansa. Mababatid na nakapiit ngayon ang founder ng Kingdom of Jesus Christ sa Pasig City Jail dahil sa reklamong trafficking sa Pasig City Court. Hiwalay pa ito sa sex abuse case na inihain naman sa Quezon City.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Tatlong pulis Caloocan po naharap sa kasong kriminal matapos umano nilang gawing peke ang isang kaso ng pagsusugal laban sa dalawang lalaki kabilang ama ng 20 years old na estudyanteng namatay sa leptospirosis habang hinahanap ang kanyang ama sa ulan. Ayon kay Colonel Joey Goforth, hepe ng Caloocan City Police, sinampahan ng reklamong perjury, arbitrary detention at incriminatory machination ang tatlong pulis kabilang ang commander ng Police Substation 2. Inaresto po ang ama ng estudyante na si Jason De La Rosa at si Manuel Jazul noong Hulyo, ngunit parehong hindi tinuloy ng mga biktima ng umano'y pagnanakaw ang trespassing ang reklamo laban sa kanila kaya't pinalitan ito ng kasong pagsusugal. Giit po ng NPD Director Brigadier General Jerry Protasio, pananagutin ang sinumang pulis na lalabag sa pulisiya at tiniyak niyang hindi sila mag-aatubiling kasuhan at ipakulong ang mga tiwaling tauhan. Kasabay po nito, iniutos na rin ang pagtanggal ng mga detention cell sa mga police substation sa Caloocan.
Newslight.
Inaresto ng Bureau of Immigration BI ang isang Japanese national na sangkot umano sa kilalang fraud syndicate sa Japan. Kinilala ang suspect na si Daisuke Keno, 50 years old, na nahuli ng mga operatiba sa Quirino Highway, Barangay Santa Monica, Novaliches. Ayon kay BI Commissioner Joel Anthony Viado, may warrant of arrest laban kay Ikeno na inilabas ang Fukuoka Summary Court noon pang March 23 dahil sa kasong pagnanakaw. Sinabi naman ni Rendell Ryan C. ng Fugitive Search Unit na si Keno ay pinaniniwalaang isa sa natitirang miyembro ng JP Dragon Syndicate na kinilala sa pandaraya at pagnanakaw sa Japan. Target umano ng grupo ang mga nakatatanda sa pamamagitan ng pagpapanggap bilang pulis upang makuha ang ATM cards at banking information ng mga biktima.
Matapos ang pagkakaaresto, dinala si Ikeno sa pasilidad ng BI sa Taguig habang hinihintay ang kanyang deportation.
Newslight.
Samantala, nasabat ng Bureau of Customs o BOC sa isang South African national ang tinatayang 47.6 million pesos na halaga ng shabu. Ayon po sa BOC, nakuha sa dayuhan ang higit 7 kilo ng pinagbabawal na gamot habang kinilala po ang sospek bilang si Elias Anthony na dumating sa paliparan bandang 7:30 ng gabi sakay po ng Cathay Airways Flight CX-748 mula Hong Kong. Pansamantalang nasa kustodiya po ng PDEA ang narestong banyaga.
Balitang Probinsya.
Lightmates, nakakita ng promising indicators para sa posibleng native hydrogen sources sa Palawan ang isinagawang survey ng Department of Energy o DOE mula Agosto 12 hanggang 15. Kabilang sa mga lugar na sinuri ang Case Hot Springs sa Barangay Santa Lourdes, Puerto Princesa City at Bato-Bato Hot Spring sa Barangay Calategas, Narra. Ayon sa DOE, nakakalap ang kanilang technical team ng mahalagang water, gas at rock samples mula sa iba't ibang hot spring at outcrop sa Sofronio Española, Narra at Puerto Princesa. Ang mga sample ay isasailalim sa laboratory analysis upang matukoy ang potensyal nito sa pagtulong na malinis na enerhiya ng Pilipinas o ng bansa. Bahagi ito ng nationwide survey para tuklasin ang white hydrogen bilang low-carbon energy source kung saan nangunguna ang Pilipinas bilang kauna-unahang bansa na may formal na framework para sa ganitong uri ng exploration. Umaasa ang DOE na palalakasin nito ang energy security at pabibilisin ang transisyon patungo sa low-carbon at sustainable energy sa bansa.
Newslight.
Sugatan po ang isang Transportation Network Vehicle Service o TNVS driver matapos siyang saksakin ng dalawang lalaking nagpakilalang pasahero. Ayon sa investigasyon, nangyaring insidente matapos mag-book ang dalawang lalaki sa 29-year-old na driver na naghatid sa kanila mula Taytay Rizal patungo sa Pampanga noong Miyerkules ng gabi. Isinagawa ng mga sospek ang krimen pagdating nila sa Macabebe, Pampanga. Bukod po sa pananaksak, hinampas din umano ng baril ang driver. Nakatakas naman ang biktima matapos niya ibangga ang minamanehong sasakyan sa isang lugar na may maraming tao. Kasalukuyan pong nasa ospital ang biktima habang agad namang nahuli ang mga sospek.
Balitang Abroad.
Lightmates, sasangkot sa paglabag sa visa regulations ang 6 na Pilipinong manggagawa sa Hong Kong at kinumpirma yan kahapon ng Department of Foreign Affairs. Inaresto ang mga naturang overseas Filipino workers o OFW matapos umano silang magpanggap bilang mga dentista habang iligal na nagpapatakbo ng klinik. Lumalabag ito sa kanilang visa permit bagamat nag-abroad sila bilang domestic helpers. Nananatili sa kustodiya ng Hong Kong Immigration Department ang mga OFW mula pa noong August 17. Ayon po sa Philippine Consulate General, patuloy na nakikipagtulungan sa mga Pinoy detainees ang Migrant Workers Office sa Hong Kong at ang consulate habang isinasagawa ang investigasyon.
Sports Light.
Muli po magtatapat ang PLDT High Speed Hitters sa Chery Tiggo Crossovers sa pagbubukas ng PVL Invitational Conference ngayong araw ng Huwebes sa PhilSports Arena. Matapos ang makasaysayang unang kampyonato noong linggo, muli pong sasabak ang PLDT sa laban mamayang 6:30 ng gabi. Bitbit ang kumpiyansa mula sa 5 set na panalo nila sa On-Tour Finals. Ayon po kay Kim Kennedy na tumapos sa championship match, sisikapin nilang ipakita ang parehong lakas at determinasyon sa bagong torneo. Samantala, target po ng Chery Tiggo na bumawi mula sa pagkatalo nila sa PLDT.
Good news, good vibes.
Oh, nako, Lightmates partner, good news na <laughs> good news na po tayo.
Oy! <laughs>
7 medalya kasi, partner.
Bilis ano? Oo.
9 na merit citations, multiple team awards kabilang ang champion team title ang naiuwi ng mga Filipino math prodigies mula sa Vietnam International Mathematics Competition sa Da Nang City. Nangibabaw ang talino ng kabataang Pinoy sa pangunguna ni na Annette Tiffany Uy at Robert Henrik Uy ng St. John's Institute na nakasungkit ng silver medal at si Sean Lawrence Paul Young ng St. Stephen's High School na nag-uwi rin ng silver medal.
Uy! Partner! Kilala namin yan, St. Stephen's High School.
Talaga, partner.
Kilala ko yan, lower batch yan. Oo, si ano.
Ayos ah. Ano ka pala, partner? Ah, schoolmate mo pala to, partner.
Yeah, oo.
Eh di magaling ka rin sa math, partner.
Ay, hindi. <laughs> Pero nung college partner, iba kasi math ng Chinese.
Ay,
Singapore math kasi yun eh. So, parang yung in fairness sa ano, sa nung algebra, medyo nakapasa naman ako.
talaga, mas magaling talaga yung pagtuturo. Mm.
<laughs>
Galing. Congrats pa rin, partner. Tingnan mo naman, isa ka ng batikang mamamahayag.
Nakapunta sa Vatican.
Sa group category, champion teams ang Team Pilipinas A at B at nakapag-uwi pa rin ng tropeo maging ang iba pang delegasyon ng bansa. Nilahukan ng higit 500 math wizards mula sa 30 bansa ang kompetisyon.
Kaya naman po pagbati para sa ating mga math prodigies.
Ang huhusay, partner. Pero nakakainggit din eh, no, mga magagaling sa math.
Correct. Ang St. Stephen ba, partner, ay private school?
Galing. Yes, oh, private Chinese school.
Correct. Naku, ayan talaga, partner, yung kalamangan sa mga private school, eh, 'di ba?
Mhm, natututukan.
Natututukan ng mga ganyang klase ng pag-aaral, mga math, science, ano pa ba, partner?
Yes. Yung mga robotics, partner, meron kaming ganun eh.
Mga robotics, correct.
Oo.
AI actually, tinuturo din sa private school.
Oo. Mhm.
Lalo na, partner, tinitingnan nila kung ano talaga ang kakayahan ng isang bata, ba?
Yes. Meron kami partner na tinatawag na special math. Oo.
Wow!
Pero ayoko yun, di ako kasali dun.
Alam mo ba, partner, once in a lifetime when I was in fifth grade,
<laughs> Grade, oo. Are you smarter than a fifth grader?
oo, may ginawang section sa amin, ang tawag ay SPED section.
<laughs> Mm. SPED. Okay, special education.
Pero 'di ba, ang mga SPED section ay ito yung mga kailangan talaga, partner, ng special education.
Mhm, mhm.
Yung mga section 1, yun yung ginawang SPED. Instead na kumuha ng mga tao ng kailangan talaga ng special education.
Oo, oo. Oh.
Yun yung naging mali. Kaya nung 6th grade kami, itinigil na nila.
Ay, ganun. Kasi, ano chika?
Eh, partner, hindi naman kami, hindi, actually, hindi kami yung mga tao na kailangan ng special education.
<laughs> Na, oo, get.
Kailangan meron talaga tayo mga ihon. Hindi ba?
Ah, oo. Tama naman.
Ako kasi naniniwala kami na hindi lahat ng Section 1, partner, eh, kailangan talaga ng
Ganon.
<laughs>
<laughs>
ewan ko na lang ngayon, ha?
Ganon, oo.
Para kailangan lahat ata ng bata merong special education trainings, parang ganyan.
Oo. Grabe, no?
Good morning po sa inyong lahat. Kamusta po ang inyong holiday morning? Kanina, partner, ang sarap matulog.
Maulan, no?
Dire-diretso. Kung wala lang tayong pasok.
Kaya nga eh.
At saka iniisip ko ikaw na wala kang kadaldalang, partner.
<laughs>
Hindi na ako pumasok.
<laughs> Mag
<laughs>
<laughs> Actually, inisip din kita.
Ah, talaga?
Sabi ko kasi, alas 7 na, di pa nakakaligo.
Buti hindi tayo nagsabay, partner, na tama rin ngayon.
<laughs> Ay, yun lang.
<laughs>
Kundi si Miss Don tsaka si Sir Shaw dito.
Oo, si Miss Donor kaya si Sir Ricky, ang mga magbabalita.
<laughs> Ay, oo.
Hindi ba?
<chuckles>
Kasi isama niyo na si Carlene. <laughs>
Oo, tatlo sila. Group 3 ka nga.
Oo, isama niyo na si Kuya July.
<laughs>
Yan yung mga masisipag po nating mga kasamahan dito sa Light TV Radio.
Tsaka si Ate Shui. Oo.
Thank you, thank you for your service. Lalo na kahapon ha, si Shawa, talagang sinalo niya ang trabaho ng ngayon ay may sakit pa rin na Emmanuel Bo.
Mm.
Eman, kamusta ka naman ngayong umagang ito?
Ay, oo.
Sana masarap ang pamamahinga mo. At syempre, partner ha, sana eh magaling na siya.
<laughs> Dahil si Xiao Kingston, eh, ano, malungkot.
Correct.
Si Xiao Kingston.
Good morning sa mga nanonood sa atin ngayon sa Facebook Live, partner.
<laughs> Ay, marami sila, partner.
Sino-sino kaya yan?
Siyempre, ito si Ma'am Nita Casal, Vivian Sarmiento, at Kyle Sian. Sabi niya, blessed morning po mula sa Hong Kong. Eh, kamusta pala ang Hong Kong? Malamig ba? Ano, maulan?
Good morning po.
Maaraw? Siyempre po si Joan Mendoza. Ito sabi niya, kailangan habulin ng mga contractor ng DPWH, Congressman.
Correct.
Tama naman. Jocelyn Marquez at Beth Lemoncito.
Marilyn Domingo, Cesar Montana, Marita Ferrer, at syempre si Lorna Bayango Sembagabiga. Thank you, Agyamanak!
Happy, happy watching po sa inyong lahat. And of course, happy, happy Thursday, happy holiday. At syempre, mag-ingat po ngayon ha. Maulan po ang panahon. Kanina, partner, muntik na ako ma-traffic dahil mayroong mga nagkabanggaan na truck at isang van sa harapan mismo namin.
Kasi, ay, oo.
Kaya ayun.
Buti hindi ka na late, partner.
At buti, naging okay din kami. Praise the Lord. Dahil iningatan tayo ng Panginoon.
Oo.
Ako, mag-ingat po kayong lahat ha.
Amen.
At yan na nga po ang mga nakalap na balita ng Newslight. Para po sa ating Talat of the Day, matatagpuan po sa Aklat ng Mga Awit, Kapitulo 16, versikulo 8. Alam kong kasama ko siya sa tuwina. Hindi ako matitinag pagkat kapiling siya. Manatili po nakatutok para sa Bangon na Pilipinas. Dito lamang po sa Light TV Radio. Mapapakinggan din kami sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page, Light TV, God's Channel of Blessings.
At syempre po, hindi pa huli ang ating social media pages dahil 86,000 subscribers na po tayo sa ating facebook.com/newslight, maging sa ating TikTok at YouTube sa at Light TV Radio. Muli po nagpapalala tayo na sa kabila ng kaliwat kanan ng bad news, syempre may good news.
Good news!
Kami pa rin po ang Tinig Balita. Ako po si Ace Cruz. At ikaw, partner?
Ace Cruz.
You.
At Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may good news.
good news!
Ito ang Newslight.